Nga po doon, walang maglalayag na oil tanker pag nagpuputukan na sa Middle East. Eh ngayon nga lang po, laki na tinaas ang presyo ng gasolina at langis dahil nga po sa putukan, yung insurance, yung probability na madadamay yung mga naglalayag ng langis, napakataas po. At siyempre, Amerika po at saka Canada. Alam natin mahal ang transportasyon. Pero kesa wala, makipagpirmahan na po kayo ngayon. Dahil kung hindi po, mauubos din po yung supply galing sa Russia, sa Amerika, sa Southeast Asia. Tama na po ang pagkakamot ng ulo. Ay nako, imbis na atupagin itong mga dapat gawin dahil nagigera sa Middle East, ano, inu- inuubos ang panahon, ang resources, ang pera ng gobyerno para bilhin ang boto ng mga senador sa parating na impeachment trial ni Inday Sara Duterte. Mahiya naman kayo, wag niyo nang gamitin ang pera ng taong bayan para dyan sa makonvict si Inday Sara. Gamitin niyo na po para umangkat ng langis dahil kung wala po tayong langis, titigil po ang ekonomiya. Literally, magugutom ang taong bayan. Sa tingin nyo ba, lalo kayong tatagal sa posisyon kung ngayon kalahati, eh gutom na eh, ah, yung kalahati pa, magugutom na rin. Ay nako, please lang po, itigil na ang politika, lalo na ngayon na merong putukan sa gitnang silangan.